Sa ating po linya ngayon si Congressman Joel Chua, ang chairperson po ng Good Government Committee sa Kamara de Representante. Good morning po, Congressman.
Hi, good, good morning, uh, Manong Ted at uh, D J at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Mm-mm. Opo, uh, inimbitahan na po ninyo para po sa next hearing ito pong si Colonel Raymond Dante Lachica at maging si Colonel Dennis Nolasco.
Uh, inimbitahan po sila. Uh, tingnan po natin kung darating po.
Opo, opo. Uh, uh, paano po ang serving dito ng invitation? Ito ho ba invitation po muna, uh, Congressman, o subpoena na po?
Ay, hindi. Invitation pa lang po.
Okay, opo. Uh, ano pong feedback po ng inyo pong uh, ano, sir, uh, secretariat? Meron bang ano, paramdam na sila po sisipot na?
Actually, kahapon nandoon po si Colonel Lachica eh.
Ah, ba't di ho na, ba't di ho namin uh,
Nagkataon po kasi nung umalis, nagkaroon po ng emergency kahapon. Eh, siya po yung security ni V P. So, nung sinugod yung isang uh, si Gina Acosta, eh, pati po siya nasama.
ah, hindi ho namin mm, opo.
Nagkaroon, nagkaroon po kahapon ng uh, emergency kasi dahil si Miss Gina Acosta, nag-shoot up yung B P, nag one fifty over one hundred.
Mm, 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 mm,
So, nirekomenda po nung uh, in-house doctor na dalhin agad sa ospital. So, nagkaroon po kasi kahapon ng situation agad.
mm. Ay, sorry po, ano, medyo kasi hindi ko matutukan ng buo yung hearing, pero kasi we were expecting nga, ano, na mapakinggan na po itong panig nitong si Lachica. Yung pong Nolasco wala doon.
Ah, uh, parang wala po yata. Wala po yata.
Opo, kasi nga po para po mabuo na po natin yung, 'di ba, yung buong picture dito kasi nga ang tanong po ng marami, kailan po ang tapos nito, Congressman, para po doon sa committee report, sabi nga natin, para po ano na, kung ano man po rekomendasyon, eh malaman na po natin at we move forward to the next step kung ito human po ay hahantong sa impeachment, for example, or any other graft case kung sakasakali man.
Tama po kayo dyan. I agree with you.
Mm.
Siguro mga isa, dalawang at most, baka dalawang hearing na lang po to dahil medyo papunta na po tayo sa dulo.
Okay. Opo, kailan po ang inyong next hearing, Congressman?
Friday po.
Uh, this Friday.
This Friday. Opo.
Opo. Uh, Congressman, uh, bakit po, uh, baka lang po na-miss ko kung meron pong ano, nangyaring ganoon nga, bakit po walang nagtatanong kay V P Sara kahapon po sa hearing? Eh, considering po na, in, sabi nga ng ilang kongresista nung wala siya, magandang humarap si V P Sara para masagot ang mga katanungan. Pero kahapon po, hinihintay namin na may magtanong sa kanya sa mga kwento po nitong sila Gina Acosta o maging nitong si, uh, ano, nitong si uh, Fajarda.
Fajarda.
Siguro kung hindi po nagkaroon ng emergency, papunta na rin po kay V P dahil siyempre ang tinanong muna yung mga nakapaligid sa kanya eh.
Mhm.
So, ah, but biglang nagkaroon nga po yung hindi naman natin po inaasahan dahil natagal uh, sa mga admin matters, no? Uh, inabot po kami halos ng mga past twelve or almost one na yata yun.
Mm.
Uh, kaya nga po nung nagsimula po kami medyo late na dun sa interpellation. Uh, siguro kung hindi po nangyari yun, may mga, kasi may mga iba pong nagdatingan na hinahanap nga po si V P.
Mm. <clears throat>
Unfortunately, nung time na yun, wala po si V P dahil isinugod na nga po yung isang staff niya.
Opo, pero hapon na nga po yun. Pero Congressman, we, we respect ha, na kayo po ang presiding chairman, meron po kayong rules dyan sa Kamara, ano po, ginagalang po namin yon.
Opo.
Ang akin lang po kasi kahapon, ah, may mga pagkakataon po na parang sobra ng haba nung pagtatanong ng miyembro and then wala pong nag, nag, nagre-raise ng punto ng pwede bang pakibilis-bilisan, diretsuhin at tanungin na itong si Lachica, sino ba si Mary Grace Piattos? Sino ba itong si, ah, si ano pangalan nitong isa?
Si Kokoy Villamin.
Si Kokoy Villamin. Kasi ang nag-submit naman itong mga sinasa- sinasabing dokumentong ito, di ba sila Lachica?
Mm. Mm.
Opo, tama po kayo.
Opo. Bakit? O, pa, para bang...
Opo, kaya lang po kasi may mga
Mm.
may mga tanong po kasi na pagka pinutol mo, mawawala po yung kwento eh. Kaya po yung iba po talaga nakisuyo na baka po pwede kung ano, bigyan na lang sila ng opportunity to extend the question.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kaya po, eh, ang nagiging problema po kasi pagka puputulin mo, masisira yung momentum. In fact, minsan nga po, mahaba na po yan. Ang dami po po nag-interject dahil sa sobrang dami ng, ng tanong na in connection doon sa mga, para makita po yung buong picture.
Opo, opo. Naintindihan naman namin yung Congressman, ano po, kumbaga, eh, you're laying the predicate, no, para mailatag na maayos. Pero, well, sabi ko nga po, eh, we appreciate po ang inyo pong pagiging chairman dito and how you managed uh, uh, things yesterday. Pero, minsan kasi sa mga nagmamasid, para bagang klaro na, no? And then, maganda nga sana, andyan ba yung Lachicang yan? Tanungin na nga natin kaagad dito sa sinasabing ito. Diba? Na kasi nga sabi po nitong si Gina Acosta, bago siya ma-high blood, eh, eh ako ho'y sumusunod lamang dito. Kahit na ako'y nakapirma dyan, klaro naman po na para bagang wala siyang magawa kung hindi sumunod na lamang dahil nga yung taong ito ay pinagkakatiwalaan ni V P, et cetera. So anyway, yan po naman nangyari na kahapon. So by next hearing po kaya, sir, uh, marinig na po natin tong mga paliwanag mismo nitong si Lachica at saka nitong si Nolasco.
Hopefully po, kung uh, maka-attend po sila in the next scheduled hearing.
Mm-mm. Pero hindi kaya it's a must that they, that they <laughs> attend, Congressman, kasi sila na po ang crucial dito, ano po?
Tama po kayo dyan. Tama po kayo.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Sige po. So, uh, Congressman, uh, sa, sa next hearing po, invited pa rin po si V P Sara.
Opo, invited po siya. Uh, invited pa rin po sila dahil baka may mga gusto pa pong magtanong.
Ah. Mm.
Pero ako po kasi nakikita ko mga baka at most dalawa na lang po ito.
Mm-mm. Apo, apo. Meron po ditong uh, ano, request. Ah, baka pe pwedeng magkaroon talaga ho ng marathon hearing na daw po ito para, kumbaga, eh, magkaalaman na at uh, agad na nga po ito, mag, uh, masarhan na po ito. What do you think?
Actually, binibilisan na po natin. Kaya nga po sa Friday na yung susunod.
Mm-mm.
Uh, kaya lang we have to follow yung three-day notice dahil baka mamaya doon naman po yung maging issue nila.
Mm-mm.
Actually, yun nga po yung nagiging dahilan nila dati. Kaya po yung iba hindi nakaka-attend sa ganito, sa gano'n, because of the rule that we have to follow.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
O ngayon, kaya kahapon po, in-announce na po agad namin, the next scheduled hearing is on Friday.
Mm-mm. Okay.
Para at least eh, doon pa lang notified na silang lahat yung mga nandoon po.
Okay. Sige po. So, uh, Cha, may pahabol kang tanong, please. Mm.
Yes po. Congressman, uh, medyo nagkaroon ng pagtataas ng boses ano, si V P Sara, and even nung nagkaroon na ng uh, suspension sa hearing, lumapit pa rin po yata siya dun sa area ninyo. May mga sinasambit pa siyang salita. Ano po yung sinasabi niya? Kasi hindi na yun naririnig on camera eh.
Well, nakikipagtalo po siya na sinasabi po niya yung rules of court daw is suppletory. So dapat daw sundin daw namin yung rules of court.
Mm.
Eh, pero <laughs> alam naman po natin sa ganitong hearing, hindi naman po ito court of law.
Mm-mm.
Yun nga po yung pinaliliwanag namin sa kanya. Uh, buti naman po, kahit pa paano, medyo umano naman po siya eventually.
Humupa po. Humupa yung kanyang emosyon.
Humupa naman po. Kaya kailangan medyo i-ano mo lang eh. Kasi siyempre minsan very emotional siya. So kaya nga nung naipaliwanag naman po namin, although ini-insist pa rin naman po niya dahil yun naman po talaga yung rules. Eh, pero siyempre po, uh, may mga internal rules po kami na sinasabi. Yung mga uh, sa rules on evidence, hindi naman po talaga minsan kailangan isunod pagdating po sa ganitong klaseng hearing.
Mm. Opo, opo, opo. Klaro naman din kahapon, binasa po ninyo yung rules sa uh, Congressman, eh, di ba? Klaro naman doon eh.
Opo.
Ang sinasabi po ninyo, meron lang mga hindi nakakaintindi, ano?
Oo.
Sa <laughs> okay.
Bu- bukod po doon.
Kaya nga po eh. Kaya lang, apo.
Mm-mm.
Sige po, tuloy po, Congressman. Kaya lang?
Ay, kaya lang kumisan, siyempre, alam naman po ninyo, kumisan kailangan ipaulit-ulitin na lang po natin.
Opo, opo, opo.
Mm, oo. Congressman, sa akin last na lang bago ko ibato ulit ano, kay Manong Ted.
Huwag mo na sa akin iba to. Ito, tuloy mo na yan.
<laughs> Oo.
Mm.
Congressman, kahapon napalutang din po sa hearing yung tungkol doon sa parang iba yung kwento ng panig ni na um, Zuleika Lopez doon po sa panig ng S A A.
Sino po?
Tungkol po dun sa pagtra yung panig po nila Zuleika Lopez, yes, opo, at saka po yung panig ng S A A na parang hindi nagtutugma po yung kwento?
Si Zuleika. Okay. Tama po kayo. Uh, in fact, yung kay S A A naman po, back by uh, video.
Mhm. Oo, oo.
Pinakikita po ito ng mga video, kaya talaga namang very careful. Nakita naman po ninyo, yung sinasabi po nila, may siyam daw na nag-barge in sa kanyang ano, na lalaki.
Mm. Mm.
Pero nung pinakita ang video, tatlong babae lang po ang nag-serve, saka isang lalaki na nasa likod who happens to be a lawyer. At narinig naman po siguro sa video, yung audio, na magalang yung pagpasok. So, kaya nga po, at least eh, ito po ay recorded at naipakikita kung sino po talaga nagsasabi ng katotohanan.
Sisipot na ho ba si Zuleika Lopez next hearing, sir?
Hopefully po, uh, mabigyan na po siya ng uh, go signal ng kanyang doktor.
Okay, sige po. Aantabay po kami sa hearing po, Congressman, and thank you for your time, sir.
Maraming salamat din po, Manong Ted, at sa lahat po ng tagapakinig, D J Chacha.
Opo. Thank you.
Sige po.
Salamat na marami po. Si Congressman Joel